Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member. Shoutout kay Johnny Golden Idol, Jean Sablawan, Miss Mia Milaurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Marlinda Alvis, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, Lilibet Tumagi, at sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jean Kiferes, Mick Rocky, Maricel Arangco, kay Torin and Pure Friends, Maricel Nakel, Jeric Yancy, Junbin Papaya, kay Almalin Ponsica at kay Jubski the Vlogger. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker at sa mga security guard sa buong Pilipinas. Maraming salamat din kay Angelito Brunola at Merlinda Alves na nagbigay ng tig ten dollars sa akin. Maraming salamat at mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat din kay Day Ilin Ido sa kanyang super fun na amount, kay Richard Umpan sa bago natin na member. Maraming salamat, Idol, sa pagtitiwala. Simulan na po natin ang ating kwento. Habang naglalakad ang mga ito, may naririnig ang mga ito na mga kaluskos galing sa kanilang likuran. Noong una, inaakala nila na baka mga maliliit lamang na hayop ang mga iyon. Ngunit katagalan nakakaramdam na ng panganib itong si Lucas. Lalo na medyo may kadiliman na ang buong kapaligiran dahil mag-alas sais na iyon ng gabi. Agad na tumigil itong si Lucas sa paglalakad at inaabisuhan ang mga kasamahan. Wika nitong si Lucas, "Mag-iingat kayo. Mukhang hindi mga hayop ang mga pinanggagalingan ng mga kaluskos. Mukhang mas masahol pa sa mga ito ang nasa paligid. Alam niyo na ang aking ibig ipahiwatig." Wika din nitong si Lucas doon sa dalawang mga pinsan. Pinsan na Mario, Norman, mukhang may mga kakaibang nilalang ang nasa paligid ng ating kinaroroonan. Humanda kayo kung sakaling gagawa ang mga ito ng mga hindi kaya-ayang galawan. Huwag kayong lumayo sa akin at sa dalawang mga bata. Hindi mga basta-basta ang dalawang batang kasama natin ngayon. Talasan na din ninyo ang inyong mga paningin.
Dahil sa sinasabing iyon nitong si Lucas, agad na nilukuban ng pagkatakot ang dalawa. Batid agad nilang may mga nilalang ang nasa paligid at maaaring ang mga nilalang na ito ang responsable doon sa mga sunod-sunod na patayan sa kanilang lugar, lalo na doon sa lugar ng Tumana. Ginamit na ng mga ito ang kanilang dalang mga ilaw na sulo. Samantalang sina Butchok at Gabriel, napapansin na din ng mga ito ang mga kaluskos na nasa kanilang likuran. Nakapag-usal na ang mga bata ng mga pangkarga. Makalipas pa ang ilang mga minutong paglalakad ng mga ito, sa mga pagkakataon na ito, nasa loob na sila ng kagubatan, papalabas na papunta doon sa mga palayan. Nang makarinig ang mga ito ng mga pag-angil, galing pa rin iyon sa pag-angil ng baboy damo at batid agad nitong si Lucas na hindi iyon ordinaryong baboy lamang. Nang marinig iyon nitong si Mario, wika nito kay Lucas. Lucas, hindi baboy ang angil na iyon, hindi ba? Sagot naman nitong si Lucas. Huwag kang maingay, pinsan ng Mario. Nagmamasid lamang ang mga nilalang na iyan sa atin. Kayo na ang magbitbit ng mga baboy. Butchok, Gabriel, sila na ang bahala sa mga baboy na iyan. Baka magsagawa agad ng mga pag-atake ang mga nilalang na iyan sa atin. Nagtataka din ang dalawang mga bata dahil hindi din nila mararamdaman ang presensya ng mga ito. Kaya sa mga pagkakataon na ito, kailangan nila ng ibayong pag-iingat at talas ng mga mata at pakiramdam. Ilang sandali lamang, agad na napaigpaw itong si Butchok nang may makita itong lumilipad na palakol ng napakabilis papunta sa kanila. Agad na nasalo iyon ng bata. Gulat na gulat ang lahat, lalong-lalo na ang dalawa na sina Mario at itong si Norman. Agad na nailapag nila ang mga dalang baboy doon sa lupa. Wika naman at paalala nitong si Lucas doon sa dalawa. Huminahon lamang kayo. Dito kayo sa tabi ng mga puno ng kahoy. Gabriel, Butchok, hanapin natin ngayon ang kanilang kinaroroonan. Gabriel, dumito ka lamang. Kailangan na mabantayan mo sina Tiyo Mario at Tiyo Norman mo. Wika naman itong si Butchok na mariin ang nakikiramdam sa buong paligid. Ako na ang bahalang maghagilap sa mga ito, Tiyo Lucas. Mukhang napapalibutan tayo ng mga nilalang.
Ilang sandali lamang, dalawang palaso na naman ang humahagibis papunta sa kanila. Maagap naman na nasalo ang mga iyon nitong si Butchok. Pagkatapos narinig nila ang halakhak na pumainlang doon sa kawalan. Napakatinis na halakhak na nakakarindi sa kanilang mga tainga. Ilang sandali pa, agad nang naglatag na itong si Butchok ng mga portal na pintuan sa paligid. Kailangan niyang gawin ang mga bagay na iyon para agaran na mahagilap niya ang kinaroroonan ngayon ng mga nilalang. At ilang sandali lamang, agad na nag-usal na itong si Butchok para sa kanyang mga karunungan sa linlang at mga pintuan na portal. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, muling humahagibis doon ang mga palaso, kaya napilitan itong si Lucas na hatawin ang mga iyon gamit ang kanyang punyal. Kamuntikan ng tumarak ang isang palaso doon sa kinaroroonan nila ni Mario at Norman. Hindi kasi kasing bilis ang mga ito ni Butchok. Hindi nila kayang saluhin ang mga humahagibis na mga palaso. Kaya nilang iwasan ang mga ito. Ngunit ang pagsalo, hindi sila ganon kagaling na tulad nitong si Butchok. Gulat na gulat pa nga ang dalawa na sina Mario at Norman nang makita nilang walang kahirap-hirap na nasalo nitong si Butchok ang lumilipad na palakol at mga humahagibis na mga palaso. Dahil hindi na iyon pangkaraniwan at hindi normal. Kakaibang antas na kasi ang ganong klaseng karunungan at kagalingan. Ilang sandali lamang, ginamit na nitong si Butchok ang kanyang pintuan na mga portal para agad na maabot niya ang mga pinagtataguan ng mga nilalang. Sa isang iglap, gulat na gulat ang dalawang mga nilalang na nagtatago sa likod ng mga puno ng kahoy nang biglang sumulpot doon itong si Butchok, bitbit ang dalawang mga matatalas na mga garab. Agad na sinunggaban nitong si Butchok ang dalawang nilalang. Nahagip niya agad ang isa doon sa dalawa. Agad naman na nakikilala nitong si Butchok ang mga ito. Ang dalawang nilalang na ito ang nakikita nila doon sa kabahayan kanina lamang. Ang isang maliit at malaking tao na nagpapakain kanina sa kanilang mga alagang mga baboy. Agad sanang itinumba nitong si Butchok sa lupa ang isa. Ngunit ang inaakala niyang atras ang isa pang kasama nito ay hindi. Agad siyang binitbit ng malaking tao at nawindang ang isipan nitong si Butchok dahil kakaiba ang bilis at ang lakas ng mga ito. Medyo may kalayuan pa ito sa kanya kanina, ngunit agad siyang nadakma ng walang kahirap-hirap. Matapos iyon, inihambalos ang katawan ng bata doon sa malaking puno ng kahoy.
Ngunit agad na umikot sa ere ang batang si Botyok at pagkatapos agad na nagpakawala ng sipa itong si Botyok na paikot na tumama naman doon sa mukha ng malaking tao na siyang nagiging dahilan para agaran itong mapatras at tumama pa ang katawan nito doon sa puno. Mabilis naman na sinundan agad iyon nitong si Botyok para tapusin na. Sa lakas at bilis pa lamang ng mga ito, batid na nitong si Botyok na hindi mga ordinaryong tao ang dalawang ito. Agad na tinagpas iyon ni Botyok gamit pa rin ang dalawang mga matatalas na mga garab. Ngunit sing bilis naman ng kidlat na gumulong ang malaking tao, sabay daklot doon sa isang maliit na nilalang at sinabayan na iyon ng napakabilis na takbo. Nagdadalawang isip ngayon itong si Botyok na sundan ang mga nilalang. Unang-una kasi napakadilim ang buong paligid doon sa kakahuyan. At pangalawa, kasama nila ngayon sina Mario at Norman. Batid kasi ng mga ito na may mga kasamahan pa ang mga ito doon sa paligid. Baka kapag magkakaroon pa ng matinding bakbakan, madadamay pa ang dalawang pinsan nitong si Lucas. Kaya agad na dumaan sa pintuan na portal ang batang si Botyok at bumalik ito doon sa kinaroroonan nila ni Lucas. Agad na wika nitong si Botyok. Tiyo Lucas, ang mga nilalang na nasa paligid ay ang mga taong nakatira doon sa mga kabahayan, doon sa may maisan. Mukhang marami ang mga ito na nasa paligid. Ang dalawang nandoon sa babuyan kanina, ang mga nakakalaban ko doon sa kakahuyan, ngunit agaran na tumalilis palayo ang mga ito. Sa tingin ko, kailangan muna natin na makalabas sa kagubatan na ito. Agad naman na naintindihan nitong si Lucas ang ibig na ipahiwatig ng bata. Agaran na kumilos na ang mga ito. Mabilis naman na inalalayan nitong si Gabriel ang dalawang tiyuhin na sina Norman at Mario na sa mga pagkakataon na iyon nilukuban na ng sobrang pagkatakot. Mabilis na kumilos naman ang dalawa kahit na nangangatog ang kanilang mga tuhod, at tama nga itong si Botyok sa kanyang hinala. May mga kasamahan pa ang dalawang nilalang na nandoon sa kakahuyan kanina. Nasa paligid lamang ang mga ito dahil kakasimula pa lamang ng mga ito sa kanilang pag-usad. Muling humahagibis na naman ang dalawa pang mga palaso papunta sa kanila. Mabuti at maagap uli itong si Botyok na nasalo ang mga iyon. Wika ng bata.
Tumuloy na kayo, Tiyo Lucas. Kailangan natin na makalabas agad sa kakahuyan na ito. Susunod na ako sa inyo. Kailangan ko munang harangin ang mga ito kapag sumunod sa inyo. May tiwala naman itong si Lucas kay Butchok, kaya mabilis nang tumakbo na ang mga ito doon sa kakahuyan. Sumunod ang dalawa na sina Mario at itong si Norman, samantalang nasa hulihan naman nakapwisto itong si Gabriel. Ilang sandali lamang, mariin nang nakikiramdam itong si Butchok. Agad niyang napansin na lumihis ng ibang daan ang mga nilalang at mukhang iniiwasan siyang makakasagupa. Marahil nakita ng mga ito ang kakayahan nitong si Butchok kanina at nakita din ng mga ito na kayang saluhin ng bata ang bawat mga pag-atake ng mga ito gamit ang palakol at mga palaso. Napansin kasi ng bata ang pagkaluskos doon sa kabilang bahagi at may nasipat siyang anino ang napakabilis na umibis doon, kaya wala nang inaksayang sandali itong si Butchok. Mabilis itong tumakbo sa gitna ng kadiliman. Naglatag na din ng mga usal ang bata para makita ng maayos ang buong paligid. Ilang sandali lamang, doon sa unahang bahagi ng kakahuyan, agad na nasipat nitong si Lucas ang isang nilalang na nakaharang doon sa unahan ng kanilang daraanan at agad na nagpakawala ito ng pagpana. Agara na sumagirit ang palaso papunta sa kanila. Kayang iwasan iyon nitong si Lucas. Ngunit ang katanungan kung kaya ba iyon iwasan ng dalawang mga pinsan niya. Kaya agad na bumaling itong si Lucas sa kanyang likuran at niyakap niya pabagsak itong si Mario. Ngunit itong si Norman, napaigik ito ng tamaan sa kanyang balikat. Agad itong napamura dahil sa sakit. Wika agad nitong si Lucas kay Gabriel. Gabriel, anak, bantayan mo ang mga tiyuhin mo. Talagang gusto ng mga ito ang patayan. Agaran na umarangkada na din ng takbo itong si Lucas para atakihin ang isang nasa unahan na may hawak na pana at muling iniiwasan ang sumagirit na palaso. Ngunit biglang nabuwal ang nilalang doon sa unahan nang mayroong isang nilalang pa ang dumamba nito. Agad na namukhaan ni Lucas itong si Butchok. Si Butchok ang dumamba doon sa nilalang at agaran na inatake na ito ng bata. Ngunit kahit na napabagsak ito ni Butchok, walang anumang biglang umigpaw ito at nagpalipat-lipat doon sa mga puno ng kahoy na parang isang aswang.
Lumalayo ito sa kanila. Ngunit namukhaan na ito ni Butchok dahil sobrang lapit na ng mga ito kanina. Ang nilalang na iyon ay ang babaeng nakakausap nila kanina doon sa kabahayan. Ang inaakala nilang normal sa lahat ng kanilang nakikitang tao doon ay siya pang pinakamalakas pala sa kanila. Hindi na iyon hinabol pa nitong si Butchok. Ayaw niyang mahulog sa mga patibong sa mga ito. At isa pa sa mga iniisip ng bata, kailangan nilang makalabas agad sa kakahuyan na iyon. Hindi pa ito ang oras na magtutuos ang mga ito. Agad nasigaw nitong si Butchok kay Lucas na dapat na nilang magpapatuloy. Kaya mabilis nang bumalik itong si Lucas doon sa kinaroroonan nila ni Mario at Norman. At pagkatapos, nagmamadali na ang mga iyon sa pagtakbo. Samantalang itong si Butchok, agad na naglagay ito ng mga palatandaan na usal sa buong paligid para agad niyang maramdaman kung may mga lalapit man o dadaan malapit sa kanyang kinaroroonan. Ilang sandali lamang nang mapagtanto nitong si Butchok na mukhang lumayo na ang mga nilalang na ito, agad nang sumunod sa pagtakbo ang bata doon sa grupo nila ni Lucas. Samantalang sina Lucas naman, tuluyan nang nakakalabas ang mga ito doon sa kakahuyan. Agad na inalalayan itong si Norman at tinalian ito ni Lucas ng tila ang sugat. Pagkatapos may ipinahid ito na langis doon sa palibot ng natamo nitong sugat. Wika nitong si Lucas, "Hintayin natin si Butchok. Nakalabas din tayo. Humanda ang mga halimaw na iyon. Babalikan ko ang kanilang kabahayan at patayin ang lahat ng mga ito." Matatapos lamang ang kaarawan ni Nanay Candida, pagsisihan ng mga ito ang kanilang ginawa sa atin. Ilang sandali lamang lumabas na din doon itong si Butchok at wika nito sa kanila. Tara na, Tiyo Lucas, Gabriel. Mukhang lumayo na ang mga nilalang. Kailangan na natin na makarating agad doon sa bahay. Agad na nagtakbuhan ang mga ito doon sa gilid ng palayan. Sina Butchok na at Gabriel ang nagdadala ng dalawang mga baboy para mas mapabilis ang kanilang pag-usad. Ilang minuto pa ang mga lumipas, narating na nila ang mga kabahayan doon sa gilid ng sapa. Tahimik na sa mga pagkakataon na iyon ang buong barangay dahil tipikal sa bukirin ang maagang magpapahinga. Ngunit doon sa bahay nila ni Lucas, nandoon sa may balkonahe sina Nanay Candida kasama ang mga batang paslit. Naghihintay ang mga ito sa kanilang pagdating. Natutuwa naman ang mga ito nang makita ang dalang mga baboy nila ni Lucas. Inilagay muna nila ang dalawang dalang baboy doon sa kulungan sa likod bago pumasok ang mga ito doon sa loob ng bahay.
Agad na inihayag nila ni Lucas ang mga kaganapan doon sa kagubatan. Napapangiti na lamang itong si Nanay Candida. Sagot ng matanda. Tama nga ang aking iniisip at hinala, Lucas. Nasa paligid lamang ng kagubatan ang mga halimaw na iyon. Batay sa mga sinasabi ninyo, mukhang mga serpente ang mga nilalang na iyon. Mas malalakas ang mga ito kumpara doon sa mga aswang. Natatangi din ang kanilang kakayahan na hindi kayang maramdaman ang kanilang mga presensya. Tinatawag ang mga nilalang na ito na anino ng kagubatan. Mapanganib ang mga ito sa lahat ng mga tao dito sa Tangke, Lucas. Kaya bukas, kailangan natin na balikan ang kanilang kinaroroonan at tapusin ang lahat ng mga ito. Kinabukasan, maagang naghanda ang mga ito para sa kanilang lakad. Sasama na din itong si Nanay Candida. Sakto din kasi, mamayang gabi pa sila magsisimula sa paghahanda. Kaya ngayong umaga, pulbusin muna nila ang lahat ng mga nilalang na serpente. Agad na umalis ang mga ito doon at papunta na doon sa kagubatan. Kasama nitong si Nanay Candida, sina Butchok, Gabriel, Lucas at ang dalawang mga batang paslit na sina BONO at Utoy. Samantalang naiwan naman doon sa bahay sina Bituin at Gabi. Sa tingin kasi ng matandang babaylan, mahihirapan ang mga batang ito para labanan ang mga ganong uri ng mga nilalang. Ilang minutong binaybay na ng mga ito ang kakahuyan hanggang sasapitin nila ang maisan doon sa gilid ng sapa. Agad na wika nitong si Lucas. Nandirito na tayo, Nanay Candida. Ang dulo ng maisan na iyan, doon matatagpuan ang kanilang mga kabahayan. Kaya simula sa ating tinatapakan, kailangan na natin na magdubling ingat. Nanahimik na lamang ang matandang babaylan. Dalawang bisis na din na nakakaengkwentro ang matanda ng mga nilalang na serpente. Barangan pa noon itong si Nanay Candida nang mapang-abot ang kanilang landas. Napatay niya ang buong angkan ng mga ito sa isang madugong labanan. Sugatan din siya dahil kakaiba nga ang lakas ng mga ito. Ngunit kaya nitong si Nanay Candida na maamoy ang mga ito kahit na hindi niya mararamdaman ang mga nilalang. Kaya niyang amuyin ang baho ng mga serpente. Ngunit nagtataka ngayon itong si Nanay Candida dahil wala siyang naamoy na baho galing sa mga ito. Ganon paman, nagpapatuloy ang mga ito sa kanilang paglalakad. Ngunit nakahanda na ang mga ito sa anumang mga mangyayari sa paligid.
Makalipas ang ilang mga minuto, natatanaw na nila ang mga kabahayan at nakapagtataka ang sobrang katahimikan nito. Wala din silang naririnig na anumang boses ng mga alagang baboy ng mga ito. Nagpapatuloy pa rin sa paglalakad ang mga ito at nang tuluyan ng makalapit ang mga iyon doon sa mga kabahayan, napagtanto nitong si Nanay Candida na wala na ang mga nilalang. Hinala nilang maaaring umalis na ang mga ito o maaaring lumipat ng bagong tirahan. Maaaring hindi inaasahan ng mga ito na makatagpo ang mga ito ng mga taong kaya silang tapatan o talunin sa labanan. Sa nagaganap kasi kagabi, kamuntikan ng mahuli ang mga ito ni BOTYOK. Para masigurado, nilibot nila ang buong paligid. Wala na ang mga baboy doon sa kulungan ng mga ito. Wala na din ang mga kagamitan ng mga ito doon sa loob ng kanilang mga kabahayan. Wika nitong si Nanay Candida. Mukhang umalis agad ang mga iyon kagabi, Lucas. Mukhang inaasahan na ng mga ito ang ating pagbabalik dito sa kanilang lugar. Hmm. Sunugin natin ang kanilang kabahayan para wala nang babalikan pa ang mga ito. Mabilis naman na kumilos ang mga ito. Agad na kumuha ng pangsindi itong si Lucas at sinindihan ang lahat ng mga kabahayan doon sa lugar. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad nang nagliliyab ang mga ito na sa loob lamang ng ilang mga minuto, tuluyan ng kinain ng apoy ang lahat ng mga bahay na nandoon. Pagkatapos, muling wika nitong si Nanay Candida na kailangan na nilang umalis doon sa lugar na iyon. At habang naglalakad ang mga ito doon sa tabi ng sapa, ang iniisip ngayon nitong si Nanay Candida na sana tuluyan ngang umalis ang mga serpenteng iyon. Hinala kasi ng matanda na baka lumipat lamang ng bagong tirahan ang mga ito at nagplano ng muling pamiminsala sa mga tao doon sa lugar ng tangki at doon sa Tumana. At tama nga itong si Nanay Candida sa kanyang mga hinala at iniisip dahil sa mga oras na iyon, habang naglalakad ang mga ito doon sa gilid ng sapa, may mga matang lihim na nagmamasid sa kanila na nagtatago lamang doon sa likod ng mga puno ng kahoy. Makalipas ang ilang mga minuto, nang tuluyan ng makabalik ang mga ito doon sa bahay nila ni Lucas, nandoon na ang ilan sa mga kamag-anak nitong si Lucas at nakahandang tumulong na ang mga ito sa paghanda. Pansamantalang nakakalimutan ng mga ito ang tungkol doon sa mga nilalang ng mga serpente. Pinagtuunan nila ng pansin muna ngayon ang paghanda sa kaarawan nitong si Nanay Candida kinabukasan.